Hi mga brother, ito na yung hanging bridge na dinayo natin dito. Nakakailang, grabe ang lalim oh. So no wonder kung bakit tinawag itong one of the highest. Hindi siya longest, pero highest siya. Ito siya. So hindi ko alam kung dadaanan ko dahil literal ang taas niya. Nakita sa drone shot kanina, sobrang taas. Good morning! Dito tayo sa Abatan, Benguet. seven thirty ng umaga.
Napakaaga pa at napakalamig. Ito na yung arko papunta ng, uh, papunta ng Mankayan. Tapos uh, bababa tayo papuntang Cervantes. Dadaan din tayo dito sa Mankayan. May titingnan lang tayong hanging bridge, isa sa mga tourist destination nila dyan. Malapit lang naman mula rito, around uh, thirteen kilometers lang. Napakalapit, bababa lang tayo dito. Ayun, oh, welcome to Mankayan, province of Benguet. There you go, let's go. Grabe, napakalamig. <laughs> Buti yung pinag-stayan kong hotel, merong heater. Kahit pa paano nakaligo pa ako. <laughs> Pinaka the best na klima na napag-overnightan ko sa Bontoc. Bontoc Mountain Province. Napaka kalmado lang ng klima doon. Malamig din siya pero hindi sobrang lamig katulad nito. Boundary bayan ito ng Benguet at saka Ilocos Sur. Kasi susunod na bayan dito ay Cervantes yon, Ilocos Sur na yon. Hayahay pa mga gantong oras ng biyahe dahil wala pa masyadong mga sasakyan. At saka itong daan naman na to, I think hindi naman masyado rin nadadaanan. Eh, ah, grabe, lamig! Woohoo! Mamen! Woohoo! So far dito, lapad ng kalsada. Ayan si kuya, nagpapaaraw. <laughs> Lamig na lamig din. Oh, grabe rin, natarik din oh. First time ko lang din po dumaan sa daan na to. Yung dinaanan natin kahapon na galing Tublay papunta dito sa Halsema Highway, papunta doon sa Halsema Highway, ay first time ko lang din po doon dumaan. Isa sa mga major roads yan sa Cordillera na hindi ko pa nadadaanan. At kasama na rin ito kung saan tayo ngayon.
So, yan po ang goal ko dyan, daanan lahat. Lahat-lahat ng mga major roads at least. Kung minsan hindi na nga major roads yung dinadaanan natin dahil napapasabak na tayo sa uh, unexpected adventure. <laughs> Mga out of way na, mga <laughs> ganun. Kung saan saan na tayo nakakalusot minsan. Pero kasama yan sa paglilibot natin. Whew! Ang lamig pa rin dito. Medyo mababa na to ng bahagya. Pero ang lamig pa rin. May kainan dun ah. Kain kaya tayo. Sarap magpa-araw. Tsaka napakalapit lang naman yung bibiyahein natin.
Dito tayo sa Mankayan pa rin. Tindahan ni ate. Yan po.
Hello.
<laughs> Eto, finally nakakita na ako ng gulay. Kahapon naghanap tayo ng gulay doon sa Abatan. Nung dumating tayo ng hapon, kumain tayo. Wala man lang gulay, puro baka. Hanggang dito pa naman, baka pa rin. Pero at least meron na siyang kasamang gulay, ano. Good morning pa rin. Time check natin, mag alas nuwebe na yata to. Pero parang napakaaga pa, eh, no? <laughs> Ayan, uh, kain muna tayo ng halo-halo. Kakain lang natin sa taas kanina. <laughs> Pero kain na muna tayo ng halo-halo. Total, maaga pa naman.
Lepanto, mga brother. Ah, ito na pala yung Lepanto Mining. Well, obviously, itong Lepanto na to ay private to. At least nakita ko na yung pinaka bungad. Sikat yan na mining company dito sa Mankayan. So I think ito na yung uh, sentro ng Mankayan. Magnaki J Cavite, uh, Lepanto Strip. Ito yung lake ko.
Adamat mabalin kami nga magnata toy Lepanto.
Mabalin. Anya ti kasit gan nga dalan.
Ito'y ade lokat malasong.
Ito ito yan. Ngam kasano kumusta yung dalan?
Rough road.
Ay, rough road. Patay. Awantihan niya rough road.
Ito'y ade ngam rongkat.
Mamadayo.
Oy, juga ada.
Ay, putik na yan. Grabe namang likuan to. Kunin natin dito sa gilid. Alright, ito na.
One way. Pero so far, sementado naman siya. Ah, I think may barangay dito. Siguro may barangay dito. Diyos mio. Garapones. Dalawang daan. Ang tanong, nasan dito? Padiretso ba to? O dito sa baba? O, diretso na natin. So far, yung dinadaanan natin dito, mga residential area naman. Ng barangay. Hopefully, ito yung tamang daan dahil mayroon pababa doon. Hindi ba nilulumot tong kalsada na to? Itong mahirap pag hindi masyado nadadaanan eh. Nilulumot. May makasalubong pa tayo. Oops. Mga eucalyptus tree. Mga nandito oh. Kaliwa natin dyan, bangin na yan. Diretso ka na ilog. <laughs> May mga kahoy pa naman, pwede kang makabitin kung sakaling uh, minalas-malas. Really? Ito ba yung daan? Parang may mali na. Ah, matigas naman pala. <laughs> Walang jong yan. <laughs> Welcome to the jungle! Na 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 na. Aray ko.
Busina, busina. Magbigay ng abiso. Actually, malali, ma, I mean, actually mataas na itong nasaan tayo ngayon. Sobrang taas na tanaw na yung ilog. Ayan o. Ang taas na natin. May bahay pa dito. Hindi po akala mong liblib na lugar na, hindi naman pala. May bahay pa oh. Whoops. Hey.
Yun lang. Tao po. Walang tao. Nalagpasan na natin. <laughs> Nalagpasan na natin yung hanging bridge guys. Dapat doon sa baba pa kanina. Ang layo na natin. Tara, balik tayo. Bangin. Tignan nyo sa kanan, tignan nyo. Hindi na ako lumilingon pero kita sa camera yan. Oops.
May nakamotor tayong nakita dito. Pinasyalan din nila itong uh, hanging bridge na pupuntahan natin. So ngayon sabi sa akin, kaya pala laging mali-mali yung binibigay sa akin ng map. Dalawa palang hanging bridge dito. Kaso nga lang hindi binibigay ni Google Maps yung isa. So dapat doon sa tinigilan natin kanina, doon sa tuktok ng yung may bahay na tatanungan ko sana, dapat diniretso pala natin yon, diretso pa ng mga about fifty meters. Yun na yung tulay. Litong-lito din daw sila kanina, kakahanap din sa hanging bridge kasi nakatingin din sila sa Google <laughs> Maps. Mali-mali yung binibigay ni Google Maps. But anyway, balik tayo. Balik ulit tayo. Sayang, nandito na rin ako.
So ito na tayo, binabalikan natin itong daan. So banda rito. Ayun!
Hi mga brother, ito na yung hanging bridge na dinayo natin dito. Ito siya. So hindi ko alam kung dadaanan ko dahil literal ang taas niya. Nakita sa drone shot kanina, sobrang taas. Hanggang dito lang sa may bungad. Inspect lang natin. Sobrang sobrang lalim mo. Nakakailang. Grabe ang lalim mo. So no wonder kung bakit tinawag itong one of the highest. Hindi siya longest, pero highest siya. Dito pa lang pinagpapawisan na ako eh. Paano pa kaya kung nasa gitna na tayo? <laughs> Paano pa kaya nandun na tayo sa gitna? <laughs> Di ba? Di ko nadadaanan. Sa kabila ang daming pine trees oh. Tsaka may linya ng tubig. Siguro may kabahayan pa dito. Tsaka umuuga siya. Hindi naman sobrang uga, pero pag nandun ka na sa gitna malamang lalakas yan. Dito pa lang eh. Bungad pa lang to. Yan ba? <laughs> Ay ay ay. Well, ah uh, <laughs> ah hindi natin lalakarin yan. Kayo, kung gusto niyo pumunta dito, lakarin niyo. <laughs> Pero ako, hindi ko lalakarin yan. <laughs> Huhu! Huwag na tayo maglokohan pa dyan. Baka may uh, mawalan ako ng malay sa gitna. <laughs> Baka may mawalan ako ng malay sa gitna, mahirap na. So ito na, paalis na tayo dito sa napaka-epic na hanging bridge dito sa Mankayan Mountain Province, uh, Mankayan, Benguet. Alright, so hindi ko nilakad itong hanging bridge na to dahil sabi ng instinct ko, oh, hindi daw. <laughs> O, pasyalan nyo to ah. Yung daan, one way lang, nakita nyo naman, pinakita ko sa inyo. So susunod na pupuntahan natin sa Cervantes Hot Spring. Dito na tayo sa baba. Diretso na ng Cervantes to. Andito na tayo sa Cervantes, dito sa tulay na to. At napakaganda pala ng tanawin na to. Napaka-epic. Labasan ng mga estudyante ngayon. Woohoo! So far, napakaganda naman yung experience natin dito sa daan na to. Abatan to Mankayan, from Mankayan to Cervantes. Woohoo! Let's go!
Alright mga brother, dito na tayo sa hot spring. Ay, tignan natin kung dito tayo mag-overnight sa Cervantes or ididiretso na natin sa Tagudin. Yung plano natin kanina na pupunta ng San, San, uh, Santiago dapat. Papuntang Candon, Santiago, Candon, ganyan. Wala na, bumalik ako dito para makaligo lang dito. So hindi pwedeng hindi ako makaligo ngayon.
At mukhang uulan na, kita nyo sa taas oh. Magbababad ako dito ng mga isang oras siguro. Para sulitin na natin to. Ito, umulan na nga. Umulan na.